Yes, hello guys. Welcome to my channel. It's Gino, Gino Page. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe and like and hit the button all bell. Tuturo ko sa inyo ngayon. Gusto nyo bang kumita ng pera through online? Income lang po to. Free, free apps, walang bayad. Um, sa mga walang ginagawa dyan habang umuupo lang, uh, maglaro lang po kayo. Mag-download po kayo ng ganitong uh, apps at kikita na kayo ng pera. Yan na yun guys, yung earning points ko, twenty-five thousand five hundred eighty. Nako-convert po yan sa pera at ito yung uh, ano, naipon ko na guys, within seventeen minutes, um, makaka, maano mo na yan. Kaya kung libre po kayo, maglaro lang po kayo, extra income na lang po ito.
Paunti-unti lang po yan guys, pero nadadagdagan, tiyaga-tiyaga lang.
Uh, malay nyo, ano, makakaipon kayo, may pambili po kayo ng bigas.
Ganun talaga. So, ayan guys, yung proof ng kinita ko, kinikita ko araw-araw sa pag-games.
Nakakatulong po ito sa atin. So, eto siya guys. Download nyo lang yung Just Play na apps and then dyan, andyan mga lahat ng mga games na pwede nyo i-download kung anong gusto nyo guys.
Ayan. Nadadagdagan lang yan guys pag ano. Laro lang po kayo ng laro, tapos siguradong malaki yung kita nyo.
Ayan. Pero sa akin yung nauna, yung so yun guys, ano, kung gusto nyo ito, Sugar Rush, uh, i-tap nyo lang yung play and earn. Ayan. And then, i-download nyo na lang guys. Ayan siya. Install nyo. Yan lang.
Yes, and enjoy lang sa paglaro guys. And then nakadadagdag na rin ng ano, income yan. Malay mo, makarami tayo, di ba? And yes, yan po ang ginagawa ko pag may extra time po ako, naglalaro lang. Download niyo lang po yan. And para pumasok po yung pera na kinita nyo, da-, kailangan pong i-download yung PayPal. May PayPal po kayo guys na nakalink sa games nyo para doon pumasok yung pera nyo. Yes, thank you guys for watching. Please subscribe Gino page and like and share and comment na din guys. Thank you for support.